Yeah, good morning. Nasira po yung aming uh, stribo. Pinapagawa namin. Natanggal lang uh, welding. Kaya nasira. Oh. Kaya may weldingin lang yan. Pagkatapos ay okay na. Pwede nang bumiyahe uli yan. Yan, itong uh, two four two ay uh, reconditioning unit. Ah, kita nyo naman. Napakadumi, oh. Yan, oh. Yan, ito mo uh, two four two ay uh, reconditioning unit dito sa Talipan Shop. Yan, oh. Yung mga kapatid po niyan, yung two two three nine, two four three, two four one at two four three ay uh, bumabiyahe na. Na-rehab na po yung two three nine at saka yung uh, two four zero. Yung two four one naman ay uh, nabiyahe na dito sa Talipan. So unti-unti na pong uh, nire-rekondisyon nating uh, mga bus ng D L T B ko dito sa Talipan. Kakunti na po yung nakastock dyan. Yung iba ay nasa rancho na. Yung iba ay nasa Canlubang shop para i-rehab. So ito, madugo ito. Talagang ito ay uh, lilinisin. Kita nyo naman yung uh, salamin. Yung bintana, oh. Talagang uh, nilumot na. Pati yung uh, bubong, pati itong siding, oh. Yan, siding. Siding naman, medyo kakunti yung uh, kalawang niya, oh. Hindi katulad nung iba, nag, uh, nagkaroon na ng kalawang, oh. So, wini-welding lang po yung ating uh, stribo. Pagkatapos nun ay uh, babiyahin na rin po kami. Ayan. Yan ang mga reconditioning unit. So marami pa rin dong uh, King Long Jingwa na katulad nito, yung uh, seven two one, seven two zero, seven two eight, at saka yung may mga high digger pa na isa yata yun, yung eight oh two. So lahat po yan ay uh, re-recondition para gumana at makabiyahe na. Kailangan, kailangan natin yan sa Undas at saka sa Pasko. Kaya kailangan, kailangan ng maraming bus sa Pasko para maaccommodate yung uh, lahat ng pasaherong uh, pauwi pa Lucena. Yan, lahat po yan gumagana nung uh, before pandemic. So, na-stock siya. At uh, ngayon naman ay kukondisyon na, syempre.
Ayan, yung hairdress, hairdress niya ay uh, tatanggalin yan. At yung uh, kortina ay uh, lalaban naman, ilalaundry yan pagka yan ay uh, na gawa na o na kondisyon na. At yung mga sirang upuan ay uh, papalitan po yan, papalitan. Siguro ay uh, nakain na ng uh, daga yung iba dyan, yung upuan. So maganda po po yan, Hyundai yan, Hyundai, uh, forty-nine seaters po yan, two four two. So yan ang loob niya, napakadumi oh. Yan, matagal-tagal linisin ito, mga limang oras ito. So pagkalinis nito, puging-pugi na ulit ito, pwede na itong uh, ibiyahe uli. Yung mga hairdress niya ay uh, kulang-kulang na. Oh. Tatanggalin po yung mga hairdress niyan at papalitan ng bago. Ito naman kurtina, oh, quality pa. So hindi siya masyadong uh, madumi, hindi katulad nung two four, nung two two three nung kinuha namin, napakadumi. Ito naman ay medyo okay-okay pa, oh. Yan, kakunti ang dumi niya kasi ito ay nakasarado. So kung nakabukas ang, ba ang bus, mapapasok ka ng alikabok. So ito ay nakasarado, so hindi ito napasok ng uh, alikabok. Ayan. Papagganahin na po lahat ito at para abot sa Pasko ito, itong mga bus na ito. Yan, nandiyan pa rin yung T V. Yung stereo ay uh, nakatabi yan. Yung heat stereo, heat stereo. So yan. Wala namang kalawang ang mga gilid-gilid ng uh, bintana, sa labas lang, oh. Yan, may speaker pa rin, kompleto ang ilaw, oh. So mabilis lang ito, mabilis. Pag nakondisyon na po ito, napandar yung makina, ay linis na lang po ito. Linisin ng uh, driver conductor. Pagkatapos linisin, chichikin yung uh, papel, yung restro. Pag okay ang restro, makakabiyahe na po ito. Ayan, mga bago pa ang gulong, oh. Ayan, two four two. Ito, may konting kalawang dito sa likod, pero mabilis lang linisin, mabilis linisin yan. Yan, uh, wini-welding na po yung ating uh, stribo. Pagkatapos yan ay babiyahe na, pipila na rin po kami. So yan. Tuwing gabi po ay uh, malinis sa ating uh, seven two two bago matulog. Yan, uh, makalinis niyan, no. So kahapon po ay three weeks kami. Medyo sa alambihan namin kahapon, babenta mi lang. Ah.
May magandang hapon mga katiket. Magandang hapon, nandito ako sa Buendia Terminal. Yan, kasunod na po kami sa Pila Lucena. Tinanghali po kami kanina, gawa ng aming uh, stribo. Muntik nang mahulog. Yan, nasira po yung aming uh, stribo. Natanggal po yung ano, yung uh, welding. Kaya siya nasira. So pinagawa muna namin para hindi malaglag sa daan. Siyempre, pag nalaglag, baka makadali pa ng uh, sas- ibang sasakyan. Baka maka makabasag ng uh, salamin ng uh, sasakyan at makasira ng uh, ibang uh, sasakyan. Yan, buti napansin ng aking uh, driver, kaya pinagawa muna namin. So yan, uh, kanina nakita nyo yung uh, two four two. Recondition pa, recondition niya ang two four two na yan. Yan, uh, sayang yan. Kung hindi makukondisyon, forty-nine seater yan, Hyundai. Hyundai bus yan. Gawang Del Monte Motor Works, siyempre. Yan. Yan, kapatid niya ng uh, two three nine, two forty, two four one, two four two, two four three. Yan, mga natakbo na yung uh, apat na yan. Yung two four three na lang ang uh, hindi. Yung two four four ay nasa Canlubang. two four seven, five seven seven, five seven nine, two eight four. Yan, mga nasa Canlubang yan. Nire-rehab na po yan. Nandun na rin po yung two eight zero, five five four. Yan. Nasa rancho naman yung eleven one nine, five zero eight at two zero three at saka five one four. Yan ang mga nasa rancho natin. Malapit na pong matapos yung mga yan. Makakabiyahe na po yung mga yan. Yan, habol po yan sa Pasko. Habol sa Pasko yan. Yan, shoutout muna natin si Mario Soriano ng uh, Cuenca, Batangas. Yan. Shoutout po sa mga taga Cuenca dyan. Kay Sir Alex Arenas, Romeo Sareno, Firebar, Jack Joya, Jobe Rosales, Aris Di Mapilis, William Dacer, sa mga taga Uncle John's Convenience Store. Magandang hapon po sa inyong lahat, sa lahat ng uh, branches o outlet ng uh, Uncle John's. Magandang hapon po sa inyong lahat. Archie De Luna, Norby Igops, Roy Christian Yap, Christian Yap, Jason Pagkaduan, Nelmar Monasterial, Aris Jomara ng Lemery, Batangas, Yan, shoutout din natin sa mga taga-idol ko, Philippine Buses. Si Drew Alexander Manosca. Yan, magandang hapon sa iyo, kaibigan. Christian Joy Soya. Si Ma'am Lerma Abeselia. Sir Franz ninety seventy-seven. Yan, kay Sir Melvin Salazar. Kay Tatay Tonit, kay Nanay Nori, sa mga buong uh, Sanchez family, magandang hapon po sa inyong lahat. At sa mga taga Laguna Governor's Office dyan, magandang hapon po sa inyo. Ingat po sa ating uh, pag-uwi. Sir Dexter Masangkay, Joscar Eusebio, Christian Yap, J P Vargas Mangali, Justin Anueco, Sir Jeffrey Merona, Ramnib D C, The Hope, Julian Garcia, Juan Miguel Cadiz, Darwin Leonidas, Christian Agustin, Glenn Guboy, Justas Borsalino, Arben Cornista, at kay uh, Sir uh, Greg T V. Yan, suportahan po natin ating mga kaibigang vlogger ng D L T V ko, si Kamanibela, South Roder, uh, Kabayan, Kosico Vlog, uh, Hipolito Hernandez T V, uh, Bus Life T V, syempre Katiket Vlog T V. Always support and uh, yan, pipilan po kayo, pipilan na. Atras na yung driver. Umalis na po yung uh, sinusundan namin two four one. Puno na po yan. Mabilis po ang alisan dito sa Buendia, Balosana. Ayan, mga kapila. Kompleto po yan. May Lipa, Batangas, Lemery, Nasug.